So guys, so ayan yung aking nilipat kanina na pitsay. Yung tanim kong pitsay, punla. Oh, ayan na siya, oh. Wow, ang dami niyan. Oh. Ayan na, oh. Hindi ko lang na-videohan kanina kasi umuulan. Umuulan kanina yan. Kaya hindi ko na na-videohan yan kanina. Ayan, oh. Yan siya. Kanina ko lang umaga yan, nilipat dyan. Ayan, oh. Yan, yan. Mga taga-probinsya na nagtatanim o small farmers. Ayan. Ito po yung punla kong talong. Punla ko pong talong yan, mga ka-reels. Ayan. Hello, good morning. Ayan. Ito yung pinahabol ko kanina. Ayan. Kasi sikip doon sa kabila. Ayan na. Ayan, oh. Pichay lahat yan, pichay. Ayan na. Ay! Ayan na, ayan na. Ayan na. Ha? Ayos yan pag yan ay malapit ang anihin. Oh, ayan na. Ayan pa. Sili naman yung iba dyan. Sili, may talong. Ayan, oh. Oh. Talong yan. Aring kabila, sili yan. Sili. Madalang na nga siya, oh. Yan. Tatanim ko pa yan dun sa kabilang taniman ko. Hanggang dito na lang, mga lods, mga idol. Buah.